Hi everyone. It's me again. Bisaya ako from Cagayan de Oro. And guess where I am? Parang Pilipinas lang, no? I'm from Aichi Ken! Hello, hello everyone. Pag Bisaya, kwapa ayon. Hi everyone. Good morning, good morning. Ah, ito na naman ako. Try hard lang ang pig. You know guys, pag mag-edad ka na ng fifty, eto na yung mukha. Ayan. Yung mga black spot na yan. Pero di bali yan. Basta sexy lang ano. Kaya eto, <sighs> try hard lang ang pig na kahit papano mabawas-bawasan ang mga fatty. That's why pag off day ko, di ko kakaligtaan na mag-walking. Hindi ako gagastos ng pera para lang papayat. Ang ginagawa ko, tips to guys. Ang ginagawa ko, mag take note para papayat kayo. <clears throat> Ang dalawa lang ang ginagawa ko. Maliban na sa gawaing pambahay, magba-vacuum, kung ano-ano pa na mamumove mo yung katawan nyo. Ako naman, iba. Ang ginagawa ko is, one, magwo-walking. Number one po yan. Kahit hindi mo araw-arawin, every week, siguro mga two to three times, mas mainam. Ako kasi, dalawa lang yung rest day ko. So, minsan hindi ako makapag-walking. Kaya, inano ko yung sarili ko na kailangan gagawin ko yung walking kahit man lang sa one week, one time. Tapos, number two is, magti-take bath ka sa mainit or dito sa Japan, onsen ang tawag. Lulusob ka sa mainit.